So yun guys, gusto lang namin kayong i-update dito sa bahay namin dito sa Cauayan City, Isabela ni Missus Kasi hindi na po to natitirahan. Yon, gawa po ng pagkabisi doon sa Tilesan sa Ilagan, sa bahay namin sa Ilagan. Kaya di na namin napupuntahan. Siguro sobrang kalat na to. Eh, oh, Buntes, ano masasabi mo?
Hindi ito yung bahay namin.
Ah!
<laughs> Hindi ito yung bahay namin.
Ay, hindi yan yung bahay natin!
Ito yung bahay namin.
Ba ah guys, bahay nila ano to, nila biyanan ko, nila Katura nung dalaga pa siya. Ito po yung bahay namin guys ha. Yan.
Guys, uh, alam, libre naman ang mangbash.
Oh.
<laughs> Kasi itong bahay namin guys is matagal nang hindi natitirahan.
Oo, kasi mm
Simula nung nagpabahay kami sa Ilagan, dito na po, ah, doon na po kami tumira.
uh,
Ngayon, planning namin na to pa-renovate soon.
ipa-renovate. Yan, soon. Yan, tignan nyo guys oh.
Pero,
Napakadumi. Ayan.
pero ngayon, mag-i-start ton kami maglinis kasi pagkabunan ko na, is titirahan namin ito.
Mm.
Although marami namang gustong followers na nagsasabing mag-caretaker daw sila ng bahay, tirahan nila.
Ah, uh, tapos mag-boarding pero nakakahiya naman po kasi yung mga pintuan nito, mga pintuan ng C R is bulok-bulok na kumbaga, inanay sa katagalan ng panahon.
Mm-mm.
Yan.
<laughs> Pero ito kasi guys, mag matutuluyan pa rin namin kasi every time na umuwi kami dito is tinitirahan din naman namin.
O, tignan nyo yung ano. Mm. Ah. So, yun guys, yung mga solid followers natin. Uy, buhay pa pala tong si Katuro, oh. <laughs> O, graduate po ako, oh. O yan, nag-aaral po ako sa Isabela State University, pati si Missus ko yan. Uh, parehas po kaming taon, pero hindi po kami magkakilala noon. Pero kung magkakilala na kami noon, baka lima na anak namin ngayon.
Kung titignan nyo guys, oh, ang daming mga tambak na gamit.
<laughs> Oh. Daming tambak na gamit guys, oh.
Hindi pa naaayos.
Yan. Mm. Yung mga solid supporters natin, dito kami unang nag-vlog ni Missus Dito sa bahay na to, ang daming memories.
Unang nag-vlog, yeah.
Nung ano pa, uh, yung cellphone namin, pirated. Kaya, ayun, maraming makaka-relate talaga. Ito yung konting lababo namin, yan. Tapos yung C R namin. Tapos dito, dito sa banda rito, sa isang kwarto na to, ito yung kwarto namin.
Ito yung kwarto namin.
Yan.
Yan. Maraming pwedeng i-repaint pa dito guys, as in.
Uh, pinarepaint ko lang to noon kasi dito kami nagkwarto ni Missus Walang, walang katre, yan. Tapos yung foam namin, gusot-gusot, yan. Dito lumaki si Sia. Ayan. Tapos dun sa isang kwarto naman, meron pa. Yan. Sa mga nagtatanong pala, kung ipapaboarding namin, uh, hindi pa sa ngayon, pero soon, uh, ipaparenovate pa po muna namin kasi yung mga kisame medyo uh, sira-sira na. Tapos marami pa pong i-repair dito. Yan. Nagpalagay na rin po kami ng gate dyan para may pasukan ng kung anong magbo-boarding dyan. Ayan, papadugtungan po namin dito. So yun yung update dito sa bahay. Uh, ngayon lang, oh, libre man lait, di ba Mal? Kasi, kasi one year nang hindi natitirhan.
Yes. Mm-mm, hindi.